Kita ko nga, eh, tama naman to kasi sobrang tagal na po nito. Kaming programa ngayon, yung Balik Bahay, Balik Buhay program.
Nadongga yan. <laughs> Engineer!
Nabuhay ka!
Eh, syempre, kailangan na eh. <laughs> Engineer Nadongga, syempre. Sir, saan ka na ngayon?
District 1 pa rin.
District 1 pa rin, Engineer Nadongga! Sir, nagbabalik tayo pa rin.
Tayo pa rin, magkakasama.
Alright. Engineer, anong direktiba ni Yorme dito?
Pinalilinis eh.
Ah, pinalilinis.
Kaya lang, di pa natin alam kung matatanggal natin yung tent.
O kasi ito ata yung mga sunugan ba yun?
Oh, oh, yun, nasunugan yan eh.
Ah.
Mga nasunugan.
Pero ngayon parang ang ano, basura muna eh, no? Parang yun, linis muna.
Oh, linis muna tayo, linis.
Alright. Thank you. Engineer Nadongga, abangan natin yan.
Okay.
Siyempre, na District 1, DPWH. <laughs> Eh, boss. Boss. Si Steve, siyempre. Ano yung ano mo? Promote mo naman yung channel mo. Sa Facebook.
Channel 3.
Channel 3. Manila PH. Yee! Manila PH. June! June!
Sigla ng Maynila, linis.
Kasama natin si Steve, ang manager ng KFC.
No manager.
Kanto Fried Chicken. <laughs> Nagbabalik.
Ha?
Steve!
Congrats, boss.
Ano yung channel mo? Manila PH.
The best Yorme.
Facebook. Mga update-update lang naman. Saka travel.
Manila Update PH.
Nadongga yan, syempre! Interview mo kagad. Interview mo si Nadongga. Saka si Sir. <laughs> Nagbabalik.
Nagbabalik. Nagbabalik.
Lilinisin lang ng onte. Pero ito kasi yung mga nasunugan. Ito yung mga basura-basura lang.
Hindi pala, okay na yun. Okay na yun, kasi wala akong sisilungan eh.
Ano daw gagawin?
Hindi nga po namin maintindihan.
Ay, di ba natin alam kung anong plano? Kasi ito yung mga nasunugan eh. Siyempre nakikituloy muna sila rito. So hindi natin yung alam.
Eh, maingat kami.
Pero yung sabi kasi, sa tatanggalin daw. Sabi, sinabi lang sa amin, tatanggalin daw talaga to. Ay, paggagamitan daw.
Tatanggalin niya kung hindi niya nagagamitin.
Ayoko, mas okay sa amin yun kasi wala kaming sisilungan pag umuulan eh. Nakita mo ba yung video namin nakaraan, umaangat pa nga ito eh.
Eh kami napag-utusan lang iusog.
Hindi, yun nga maganda, okay lang sa amin.
Eh hindi namin mabuhat ang bigat. Eh lahat nakasabit dyan.
Ayan o. Kuya oh.
Ano yan, may bagyo?
Oh, dito.
Yung nag-uulan, no?
Yung nag-uulan. Dito yan. Yung isang araw lang, nakarang ano lang.
Wala ka bang bahay dyan sa loob?
Dito rin. Meron din naman. Pero kasi syempre, dito yung mga kamag-anak ko. Papasecure naman ako.
Kayo yung nasunugan din, ano?
Actually, ako nga nagpapakain ako din dito eh. Syempre, tulong lang din.
Kasi pag meron truck na nawala ng preno na,
Hindi, ako hindi naman ako walang problema eh. Ang inano ko yung mga kasama ko, kapitbahay ko.
Kasamahan mo.
Syempre, concerned citizen
kami din
Ito yung mga barangay 1, 2,
lang po ako.
naaawa sa inyo, kaya lang eh,
3 ba yun? Anong barangay yan?
1, 2, 3 po.
Ah, 1, 2, 3. Oh, ito yung mga nasunugan
ang sagwa kasi.
Hindi kasi po, pag umulan po, kawawa po
kasi. Walang
Oo,
talaga.
masisilungan.
naiintindihan namin kayo, mahirap din kami.
Ang problema yung mga pagka yung truck,
Wala namang may gusto sa kalsada matulog po eh. Wala naman po may
Oo, eh, may mawala na
mahagip sila
gusto.
preno.
rito.
Mapanghi ah.
Kahit kami ayaw din namin sa kalsada.
Kahit hanggang dito lang kayo to.
Oy, guhit. Okay, one lane lang naman yung gustong tanggalin. Lalo na pagkagabi. Boss Wancho! Asan yung kasama mo?
Sir! Boss! Uy, baba kayo!
Si...
Patayin niyo bumaba!
Kasama mo wala? Si Boss Jun.
Ay ano, nagpapahinga.
<laughs> Okay. Ang sinabi dito, kukunin lang yung isang lane. Kasi nga naman, pagkagabi, delikado. Gaya ng mga... Tay! Richard!
Sir Richard, ikaw pala yan?
Delikado pagkagabi kasi nga baka mamaya masagasaan. Ganda ng cellphone, no? Maganda sa'yo, ah. Maganda yan, ah. <laughs> Richard, ah. Richard. Utol! Oy, ay channel mo? Chat ang channel mo, Utol, ano?
Ano? Mundo ni Kiko.
Ah, Mundo ni Kiko. Mundo ni Kiko. Yun, Mundo ni Kiko. Siyempre, ang demo team, oh. Laging handa. Laging handa yan. Okay, update lang. Tatanggalin yung isang lane. Kasi nga naman, delikado. Lalo-lalo na pagkagabi, dire-diretso yung mga truck, baka hindi sila mapansin. Asa na? Boss! Boss!
Kami na naman!
Boss! Interview, boss!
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 Oo, bigyan mo na interview.
Namiss ka namin, boss!
Sa mabigat na interview.
<laughs> Engineer Bulano ng Demolition Team, siyempre. Chief Engineer, ha? <laughs> Ito yung ano nila. O, usapin mo na kagad! <laughs> Hindi, tingnan nyo. Isang lane lang naman. Kasi mga nasunugan to eh. Siyempre, for consideration, nasunugan to. So, isang lane lang naman. Kasi na-imagine mo, pagka halimbawa may mga truck na nawala na pleno, mahagip sila rito, dito sila natutulog. Ano na kagad dyan? Hataw kagad sila dyan. Tama na. Yun, anong... Ha?
Long time no see, ah.
Oh,
Tagal na nga nito.
Yan, sir, parang pinapahakot na nila, sir, yung ano.
Kasi ang tagal na nito. Sanay ka naman dito.
Akala mo, boss, ha?
Mga vlogger.
Dami
Sir De La Fuente.
SW Director.
mga street dweller, pati
MDSWD.
J. De La Fuente.
sa Roxas Boulevard.
Yes.
Magandang hapon po sa mga suwa. Regarding po sa anay. Ito nga po, kaya nagpunta ako rito eh. Kasi galing akong Delpan, evacuation, sa mga homeless tsaka mga street dweller. Ngayon, ginawa po namin, tinignan ko lahat na po pwede ibalik sa mga i-home cell, sa mga bahay nila. Eh, nadaanan ko to, buti nandito sila Engineer
Dadonga.
Nadonga tsaka si Engineer Bulano, no? Nakita ko nga, eh tama naman to kasi sobrang tagal na po nito. No? Eh, naglilinis tayo ngayon. Meron ng order sa atin si Yorme, si Mayor IskoMoreno na linisin na ang buong Maynila at paliguan.
Sir, sa department nyo, ano yung mga maitutulong nyo kay, may aambag nyo kay Yorme IskoMoreno?
Eh lahat po ng mga street dweller, lahat ng mga naninirahan sa bangketa, kukunin po namin ngayon yan, 24 oras.
Yun. Yun.
At dadalhin po namin sa mga care facilities, pati sa Kamada, sa Boys Town. Meron kami mga kamag-anak, dadalhin natin sa mga kamag-anak. At meron kaming programa ngayon, yung Balik Bahay, Balik Buhay program.
Yun. Balik bahay, balik buhay program.
Ganun po gagawin. Kasi karamihan dito sa mga street dweller, hindi naman po sila taga Maynila.
Ayun, layo.
Nagkataon, pinatpad dito sa bangketa, namahay sa bangketa, lahat, everything. Pati yung mga minor de edad na naglilinis, no, sa kalsada, lahat yun kukunin natin.
Sir, yan na lang, sir. Mensahe nyo na lang kay Yorme IskoMoreno. Yun.
Eh, syempre, may order na si Yorme at tayo naman po eh, agad-agad na magpapatupad ng order ni Yorme na linisin ang buong Maynila. No? Tsaka lalo ni mga kabataan. Eh, wag na kayo maging mga kabataan, wag na silang pakalat-kalat sa gabi. No?
Sir, isa pa, mensahe na lang sir sa mga gusto pang dumayo dito na hindi naman taga dito para magkalat lang dito sa Center Island natin.
Eh, wag na po silang dumayo sa Maynila. Oh. Kasi ang Maynila po ngayon, nililinis natin, inaayos natin. Kasi gusto ni Yorme na maging presentable, malinis, maayos, at siyempre payapa ang lungsod natin. Kaya nananawagan ako, kung wala naman kayong kamag-anak at wala naman kayong gagawin sa Maynila, wag na kayo pumunta ng Maynila. No? Kasi baka mamaya mapadpad lang kayo sa bangketa, kung saan lang kayo mapadpad, di ba? Eh, meron naman tayong mga tahanan na uuwi sa probinsya o Metro Manila. Baka mas okay doon, mas safe kayo doon.
Okay yun.
Dito sa Maynila, inaayos natin maigi. No? Eh, siyempre gusto natin malinis, tsaka maayos, tsaka safe, higit sa lahat. Yun lang po.
Maraming maraming salamat, Sir Jay De La Fuente.
Thank you, Sir Jay De La Fuente.
Director.